Magandang hapon, Katunying, at sa ating mga viewers. Ako po ang inyong tagapaglingkod na si Binibining Jen, ang inyong adventurer naka-tune in. At heto po ang headliner natin ngayon. Isang vlogger na kilala bilang Armando Loco, na loko-loko, mabait pala. Samahan niyo po ang aming team sa pag-uncover ng buhay ng internet sensation na ito. Mula sa kalokohan hanggang sa seryosohan. At syempre, kasama rin natin ang aking partner na maghahatid sa atin papunta kila Armando. Marco Julio, pasok!
Yun, welcome to Pandi Bulacan, sir.
Hello!
Kayo po ba yun, ano, ah, yung kay Katunying po, kayo, ayun.
Magandang... Yes po, kami po. Tara, let's go!
Sunod kayo sa akin.
Tara.
Tara, dito lang naman yun eh. Sunod ka lang. Ayun.
Wala bang ano dito? Landmine?
Wala, wala yan. Safe dito.
Lapit pa ba tayo?
Ah, lapit lang. Dito, dito. Sunod kayo sa akin. Ayan, dito na tayo. Eto na. Di ba sabi ko malapit lang? Ayan.
Solid.
Ito, ito yung bahay namin. Ayun, nakarating na tayo. Ito yung bahay namin, no? Di ba ang lapit?
Ganda dito sa inyo.
Ayun, upo ka.
Solid nito upuan na to.
Ayun, sa lambot, di ba?
Mm-hmm.
Oo.
Kamusta si Armando ngayon?
Ayun, diretso pa rin sa paggawa ng content. Tapos, uh, nag-i-endorse ng mga product, minsan.
Paano ka nagsimula o paano ka naging vlogger?
Kasi una, ayun, nagbabanda kami. Bihira kasi gig. Naisip namin na uso kasi vlogging eh. Parang natutuwa kami na nakapanood, nakapanood kami ng ano.
Kuya Arman? Kuya!
Kuya, sino yan? Kisi, sino yan?
Kuya Arman!
Sino yan?
Panline!
Ay, teka, may na.
Ah, sige, sige.
Ha? Bakit kaya? May naniningil eh.
Kuya Arman sa panline.
Ah, oo nga. Eh,
Sana, puro ka ano eh. Ilang pas ka na, January, nakakaapat na hulog ka pa.
bakit na kaya?
one twenty to kada araw eh.
Bukas kaya balik ka?
Hindi pwede kuya. Ako napapagalitan sa opisina eh.
Hindi kasi may mga tao eh.
Eh baka pwede ka munang umutang sa kanila. Kasi yung mga, hindi kuya.
Ang dami pang ano, ang dami Nakakaya eh. Galing pa Maynila to.
Hindi kuya.
Sir.
Kasi yung ano nito, si Kuya Arman, pinangaano niya sa, ano, sa lending namin, vlogger,
Wag, hindi, labas na sila dito.
Ako nakakausap, ako nakakausap.
kumikita.
Sir, tatapusin lang, tatapusin lang.
Hindi naman, hindi. Patigasan, patigasan na tayo dito.
Tatapusin lang, tatapusin lang.
Hindi, may mga tao.
Hindi, ah, kasi, kasi ang dami pang issue eh.
Umayos ka naman. Umayos ka. Huwag kang ganyan. Mababastos ka na eh.
Si Armando. Behind the scenes, nakakwentuhan namin at minsan talaga sa kwentuhan may mga sikretong hindi mo naman mababanggit sa interview.
Seryoso ba?
Saan?
Seryoso ba yung tanungan talaga? Sige, try ko mag maging seryoso ah.
Ah, <laughs> sige, sige, sige.
Try lang. Sige, sige. Cupcake, alam mo, nakakaramdam ako ng panlalamig mo. Cupcake, nalulungkot ako. Kasi napapagod na ako sa relasyon ko eh. Bakit, Cupcake? Hindi mo na ba ako mahal?
At dito namin napag-alaman na hetong kilala nating Armando Loco ay malaki pala ang puso. Sa simpleng pamumuhay sa isang bukirin sa Pandi, Bulacan, nakatira ang isang ama.
Sa akin nakatoka yung mga gawaing bahay, katulad ng paglalaba. Yun, anak ko, nag-aaral dito, ako nagsusundo, hatid sundo, araw-araw, ganun ang routine.
Kakatid lang.
Ang tatuan na vlogger at napapagkamalan pa nga minsan na adik, sa totoo lamang po ay wala palang bisyo. Kahit ano, maski yosi, alak o sugal o kahit anong droga, malinis na malinis ang ating vlogger.
Siguro yung ibang tao parang hindi naniniwala sa ginagawa ko kasi makalokohan. Parang wala namang pupuntahan yan. Nagpaparamdam sila na parang stop mo na. Pero meron akong bago.
Ano yan? Almusal.
Fresh to!
Bigyan mo kami ng almusal.
Fresh to! Yung may na-mention nila yung asawa at anak ko, na kawawa naman sila dahil ikaw ang asawa at anak nila. Kaso eh, nabura kagad sa isip ko. Hindi ko na dinala sa ibang araw. Ayun, medyo na nagulat lang ako. Ba, ganun pala, ihanda ko ng sarili ko.
Sa katunayan, ang mga kinikita niya sa mga content niya ay hindi lamang natulungan ang kanyang pamilya, kundi pati na rin ang mga kaibigan na nangangailangan. Yan si Armando sa tunay na buhay. Isang patunay po ito na hindi dapat natin husgahan ang hitsura ng isang tao kahit maraming tato. Minsan, parte lamang talaga ito ng artistic expression.
Pero napakabilis pumasok ng yung sakit. Yung medical.
Kaya mga ka-tune in, alam niyo na ha, don't be a judger.
Ginagawa ko rin to para sa kanila. Kasi balang araw siguro, baka magkaroon ng blessing. Um, actually, hindi para sa akin to eh. Gusto ko lang sila. Maiahon ko. Para sa kanila to.
Maraming salamat Armando sa iyong pamilya at sa mga kasabwat sa pag-welcome sa aming team. Sa susunod po muli na adventure, ako po muli si Binibining Jen, ang inyong adventurer naka-tune in. Peace and love to everyone. Katunying, back to you!